Ros, di ka na budalin.
Oh, dali lang. Dito ko nang warta ko.
Ha?
Nang warta ko.
Be, kwarta mo be. Araw gagarawas kwarta mo, hindi na kakabalibad.
<laughs>
Dala dre, remit dayon.
Ala.
Kupitan mo pa na karon.
Ano ni man, nabaliktad ang panahon?
Ay sasa. Tanawon ta pud ba kung unsa pud ang imong para mabatyagan mo pud ba kung ano ginabatyag ko nga sa ginapangkuan mo pag abot ko. Dala dre be.
Ala.
Yung isi lang ka Japon dala dre ba makupitan mo pa na.
Di ba do ako man sa nagaymo sa imo bo nga karon baliktad ng panahon na oh.
Ay amo na ni gani para matagamtaman pud nimo ba kung unsa ka pait ang kagat putyukan og liguan hanggang ngisi lang Japon si Rosmi. Dala dre mo income ba.
<laughs> Hindi ka makamo sa sakon ba kay ako lang dapat mamo sa imo may.
Hindi, ah, kay para karon kambyo usbon ta na pud karon ang patakaran. Tagalakat mo naon ta na pud ka. Ay sige sige si Ros, gidag ko ay gasamot og kalbukad imong ilong. Basta sige ngisi.
<laughs>
Dala na dre be ang imong income dala na dre tanan. Tanan tanan. Wala gid mabilin. Ako na maguyat kwarta karon. Sukad karon.
Bo natingala ko sa imo.
Hindi na ni katingalahan ah.
Tingala ko sa imo bo ba. Ala, anong gibuhat mo na sa ako karon ako dapat sa na maghimo sa imo bo.
Para mabalaan mo man. Hanggang ngising-ngisi lang ka balon Japon ba no bisan kwan.
Ay, amo.
Dala na dre tanan.
Ala, katingalahan ni ka bo.
Sukad karon na, tagalakat mo ang kwarta mo, remit. Remit gid dre tanan. Ay sige ngisi-ngisi kay ang ilong nimo mura na pala no, ang naong nimo.
Kay ala katingalahan. Wala lang ko kwarta eh.
Ay no, ah, mas anon mo kwarta haw? Wala man japon kapaliton ako kinagan.
Wala.
Dagan ko paliton di sulod balay.
Ano yung parcel mo ka?
Ako.
Nabaliktad.
Ang ngisi.
<laughs> Nabaliktad na panahon karon. Ano may parcel mo ka?
Oo, ako dagan kay may mga kuan ko nail extension ko, may mga paliton ko, may marabot karon. Dala dre kwarta mo tanan.
<laughs> Sa ulo.
Dala dre.
Sa ulo ni mo ba? Unsa na mo man? Ano man?
Ano man ang kuan ay sige ngisi kay gasamot ug kuan nimong naong oh.
Hala.
Ilong nimo gabukad og samot. Wala na, wala na dra. Basi naa pa.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Ay basig naa pa ikuan na kita nan apil sinsilyo dala dre.
Wala na gani amo na gani na doon sa resibo ni man.
Sige ka gunit-gunit sa kwarta.
Paon mo na ako.
Unsa naman karon sige man kagunit og kwarta. Pagka kuan human nimo trabaho dito, pag human nimo makakwarta ka uli diretso.
Paningot sobra mo ba?
Remit diretso sa ako ah.
Unsa
Pakapampak pa siya, oh. Amo na na karon na, ha?
Ay! Unsa ni sibo ni? Nabaliktad na panahon karon na ako.
Amo na na sa gani baguhon ta gani ang patakaran.
Hala, sa ulo eh.
Ikaw ha, sige lang kaglagla agros. Pamuyong.
Ako sa akong karon.
Kung walay karya dahon ay walay trabahoon pamunong diri ha. Way lakaw-lakaw. Diri ta. <laughs> Tan-awon ta tan-awon nami man sa pamatyag mo.
Lagi sa imo po. Unsa ni sibo ni man?
Ah, doon namian pa sa nami man sa pamatyag mo nga sugaton kan ditso. Ha, sa nga na.
Unsa naman niyo?
Ayaw pagwala sa sunod gid ang kwarta nimo remit diretso kay daghan ko paliton. May mga kuanon ta.
Anong sapi?
Ano ka ba?
Ay, daghan ko. Mga klase-klase lang ipa-order ko Shopee. Sige na. Basi kung kwan.
Mo paningot ko sa imo aga rabuan.
Sige na, trabaho na po dito. Pangita na po kwarta dito. Kay para pagbalik, kuhaon ko naman. Lakat na.
Ala.
Gawas na ba? Isa. Gawas na, Ros.
Hindi ka na mga riyada.
Hindi na kay pulihon ta gani ako na pud gani diri sa balay no.
Wala.
Sige na.
Hindi ko pa to.
Ikaw na pud mga riada tan-awon ta kagula ka kwarta bisan piso. Tan-awon nami mas pamatyag mo lakat na.
Ambot sa imo ba noon nakaon mo man unsa man tao ni man.
Ay, lakat na.
Ami na kwarta ko be.
Ayaw. Ako na maguyat sa kwarta. Basta girimit, remit na na, hindi na nimo makuha.
Ay, kadton ta karon.